At base sa pinakahuling ulat ng PAGASA, nananatili ang bagyong Ambo sa may silangang bahagi ng Casiguran, Aurora mula pa kagabi. Para sa lagay ng panahon at sa sitwasyon sa naturang lalawigan, makakausap natin si Engineer Elson Agarge, Provincial Officer ng Office of the Civil Defense Region 3. Magandang tanghali po, Engineer Agarge. Si Jun Veneracion po ito sa Balitang Hali.
Magandang tanghali din po, Mr. June.
Kumusta po ang sitwasyon sa inyo dyan, sir?
Okay naman po at yun nga po, medyo cloudy lang po sa amin ngayon at wala naman pong ulan o wala mang hangin na malakas.
Ano pong mga paghahanda ang inyong ginagawa? Although alam naman natin na lagi namang dumadaan ang mga bagyo dyan sa inyong lugar, sir.
Okay naman po at well prepared naman po yung aming mga relief goods saka yung aming mga militar, nakaano naman po sila, naka-ready naman po in case na kailanganin po yung evacuation o ano man pong mga untoward incident.
Mga evacuation center, always prepared naman po, sir, di ba?
Yes, sir. Yes, sir.
At may mga lugar po ba kayong partikular na tinututukan, sir?
Casiguran po, yung DKD area po at talaga pong doon po siya yung mas malapit sa daanan ng bagyo talaga, Casiguran area.
Alright, marami pong salamat, Engineer Elson Agargue. Sana po ay mag-ingat kayo dyan at sana iligtas kayong lahat. Maraming salamat po. Sa ibang balita, isang hinihinalang holdaper ang patay matapos umanong manlaban sa mga pulis. Sangkot daw ang suspect sa serye ng holdapan sa Maynila. Ang balita balita ni Maria Bulaklak Ausente.
Sa gitna ng malakas na ulan kaninang alauna ng madaling araw, nagkaengkwentro umano ang mga pulis Maynila at ang hinihinalang holdaper na ito sa kanto ng Tomas Mapua at Antipolo Street sa Santa Cruz. Nagtangka raw mang biktima si Jomer Cruz sa kantong ito pero ang hindi niya alam, minamanmanan siya ng mga pulis dahil sa impormasyong sangkot siya sa serye ng holdapan sa Maynila.
Eh dito po, nag-aabang siya ng mabibiktima niya kasi umuulan. Maraming tao, conducive na gumawa ng mga criminal acts. Kaya nung matrak namin na nandito siya, nagkaroon na ng barilan.
Patay agad si Cruz matapos umano siyang manlaban sa mga pulis na naaktuhan siyang nanguhold up. Isang granada at baril na kalibre 38 na gamit umano ni Cruz sa pang-hold up ang narecover ng mga pulis. Pugante raw sa Teresa Rizal si Cruz na nakakulong sa kasong pagnanakaw at pagtutulak ng droga. Isa sa mga naging biktima ni Cruz ang positibong itinuro siya na tumangay raw sa gamit niyang kwintas at sinasakyang motorsiklo.
Bigla akong tinutukan ng baril sa leeg. Inagaw yung kwintas ko. Kagigibo, sabi sa akin. Bali tatlo sila.
Dahil sa lakas ng ulan, natigil ang pag-imbestiga ng mga operatiba ng Scene of Crime Operations o SOCO. Pero nang tumila na, ipinagpatuloy nila ang investigasyon. Maria Bulaklak Ausente, GMA News.